Dandahan na sila papasok. So ito lang muna tayo. Yan po ang mga mamili ng mga collector. Ayan. Kayawyaw natin, samahan mo naman si Kayawyaw mag-update ngayon dito sa JBL Hong Kong Surplus. No? Ayan, nasa baba natin. So pakita ko lang yung location. Ayan, malaki, malaki yung pangalan no, nasa taas. And ito yung Muñoz Plaza. And doon naman Muñoz Market sa gilid. Dito naman yung Jollibee. Ayan, no. So madali nyo na lang makita itong JBL Hong Kong Surplus. So new arrival sila sa garments yan. Kaya samahan mo si Kayawyaw mag-ingay sa ukay-ukay.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So now we ain't out here moving rocks, we out here moving blocks.
Pag galing lang Balintawak, ayan, dito lang kayo. Dito lang sa kanan siya, ayan.
Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide.
So yan ang ating location ngayon dito sa JBL Hong Kong Surplus, new arrival sa mga garments nila.
We move forward like soldiers, you better wake up for the pay stub or your pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game.
Kayawyaw, abangan natin pagpasok natin mga kayawyaw dito na mamili ng mga garments, no. Kaya abangan nyo mamaya. Abangan na natin mga kayawyaw ngayon, magbukas na, no. Susugod na ang ating mga kayawyaw para mamili ng mga garments na solid na solid dito sa JBL Hong Kong Surplus. Kaya abangan ang kanilang pagpasok. Kailangan na ito, nakahanda na sila para pumasok. Ito na! Dandahan na sila papasok. So ito lang muna tayo. Yan po ang mga mamili ng mga collector. Ayan. So ano lang sila, dandahan lang yan.
Be quiet to see they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to it, someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest to go-getters.
Mga kayawyaw, so update tayo sa new arrival ngayon dito sa JBL Hong Kong Surplus. So dito mag-umpisa tayo. Pakita ko lang sa inyo yung mga pantalon ngayon hanggang doon. And dito yung mga blouse nila. And dito rin yung mga ibang pambabae, no? Mga jacket and mga short din nandito. Pakita lang natin saglit, no? Iikot ko lang yung camera ko sa lahat ng mga garments nandito bago sila magpapasok ng tao. Nila ngayon ay para sa garments lang, kaya puntahan nyo na mga kayawyaw. Kung gusto nyo magandang mga garments na solid pa, dito lang sa JBL Hong Kong Surplus, no? Ang dami mga solid dito, kaya sugod na mga kayawyaw.
Yo, so where is all the positivity?
So dito yung mga blouse, dito may mga pantalon doon, mga shorts, pang lalaki, pang babae.
Feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different
So, ikot lang kayo para makita nyo yung maganda. Siyempre ukay-ukay yan dahil assorted yung mga damit, no? Mamili lang kayo dito yung mga coat, ayan, pang opisina, mga tuxedo dito sa gilid. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kayawyaw dyan? Sugod na sa ukay-ukay store.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got.
Siguro hanggang dito na lang ang update ni Kayawyaw, no, sa new arrival ng mga garments dito sa JBL Hong Kong Surplus. Ito sa may Muñoz, gilid lang po siya ng Jollibee, no, at gilid din ng Muñoz Market. So maraming salamat mga kayawyaw.